Ako ay Pilipino. Tula ni Mga Anak ni Rizal. Ako ay Pilipino, ipinanganak na may talino, na maipapamahagi ko para sa kapakanan ng mundo. Ako ay Pilipino, isinasabuhay ko ang kultura ko. Hindi ko ikakahiya ito kahit saan man ako magtungo. Ako ay Pilipino, ipaglalaban ko ang katarungan ko, karapatan ko at ng lahat ng kalahi ko na matanggap ang nararapat na respeto. Ako ay Pilipino, mahal ko ang bayan ko. Hinding-hindi ko isusuko ang pagiging isang Pilipino.